May surprise ako sa inyo. Oo nga. Man, may surprise.
Mm.
Alam mo, ikaw lang marunong mag-surprise. <laughs>
Mm.
Ha?
Mm.
Nandun din sa lamesa. Tignan mo. Saan mo yan? Tignan mo kung ano yung laman.
Mm.
<laughs>
Ah.
Yung gusto mo?
Oo.
Yung gusto mo pang ano yan. Tapos na ka. Dumating na si Jollibee. Siya na yung lumapit. Ayun o. Ganda ng lagayan ah. Dito man, usog mo lang. Ayos ah. May sarili siyang ano no.
Mm.
Kahit ano ka, hindi nakasaksak, magagamit siya, no?
Mm.
Ayos ah. Ganda.
Mm.
Ayun na, may sarili ka ng pang-screw.
Five volts. Gumagamit pa ano.
Oo. Tignan natin yung isa. Ayan, ano kayang laman yan?
Hmm, ganda to, inverter.
Maganda talaga yan.
Tara natin yan yan.
Oo, sabay sila.
Wow! Ang ganda!
Sa four plus D.
Oh, heavy duty na yung wire niya.
Wala preview. Wala siyang kasama na ano.
Freebies?
Hmm.
Wala. Maganda quality niyan eh. Hindi na sila magpi-freebies. Pag maganda quality, walang freebies.
Mhm.
Hmm, naku, hindi mo pa nga nagagamit.
Mababasag, mababasag pa yung salamin.
Salamin.
Hmm.
Ah. Edge.
Inverter na siya.
Ah. Oh, kain na tayo.
Thank you, man.
<laughs> Diba, terno sila. Next natin yung ano, hagdanan na gusto mo.
Oo, oh, mamaya na rin tayo.
Mm.
Sa ano yung Shopee? Ay, pagkatapos. Ay, pala. Ay, yung nabili.